Mula sa pagiging child wonder ng Eat Bulaga hanggang sa pagiging isang respetadong musikero at LGBTQ+ advocate, si Ice Seguerra ay lumaki sa ilalim ng pag-arugang gabay ng kanyang inang si Caridad "Mommy Caring" Seguerra. Bukas na aklat sa publiko ang kanilang magandang samahan na puno ng malalim na pagmamahalan at malasakit na hinubog ng pagtutulungan at respeto sa isa't isa. At ngayong pumanaw na si Mommy Caring, naiwan hindi lamang ang alaala ng isang mapag-arugang magulang, kundi ang kwento ng isang hindi matitinag na ugnayan nila ni Ice. The Philippines Showbiz List presents Mother and Daughter Relationship ni Ice Seguerra sa kanyang yumaong ina. Mommy Caring's lifelong support for Ice. Magmula nang pasukin ni Ice ang showbiz at makamit ang tagumpay, hindi lamang ang kanyang pangalan ang nakilala ng publiko kundi pati na rin ang pagmahal niyang ina. Alam ng mga tao sa loob ng showbiz ang pagiging stage mother ni Mommy Caring, pero hindi siya tulad ng ibang stage mom na gusto ng atensyon at naiintriga dahil sa labis na pangingialam sa anak. Sa katunayan, sinasabi na siya raw ang stage mother na tanggap na tanggap ng mga reporters at isa sa mga mababait na mommy sa showbiz. Dahil dito, kinilala rin siya hindi lamang bilang ina ni Ice, kundi bilang isang huwarang magulang na buong pusong sumuporta sa kanyang anak, anuman ang piniling landas nito sa buhay. Bago sumikat bilang child star, dumaan muna si Ice sa mahirap na pagsubok sa kanyang kapanganakan. Si Mommy Caring ay 38 years old nang magkaanak dahil sa kanyang kondisyon na myoma. Inamin niya na nakaramdam siya ng kawalang katiyakan dahil sa kanyang edad dahil batid niyang mahirap at may panganib ang magdalang tao sa kanyang kalagayan. Sa loob ng 5 taon, sinubukan nilang mag-asawa na magkaroon ng anak, ngunit walang tagumpay. Sinubukan nilang iba't ibang paraan. Sa isip ni Mommy Caring, iisa lamang ang solusyon, ang panalangin sa Diyos. Isa rin sa kanyang mga dalangin ay ang sana ay maging normal ang kanyang magiging anak dahil natatakot siya sa mga posibleng komplikasyon dahil lampas na siya sa karaniwang edad ng mga nagbubuntis. Sa kabila ng takot at komplikasyon, nanalig si Mommy Caring sa Diyos. At sa tulong ng isang doktor, nagkaroon sila ng anak. Ipinanganak si Ice noong 1983, ngunit nagkaroon ito ng problema sa pagtanggap ng formula kaya madalas na nasa ospital si Ice at labis siyang nasasaktan na makita ang kanyang anak na unti-unting pumapayat. Ayon kay Mommy Caring, sobrang nakakaawa ang lagay ni Ice na umabot pa raw sa puntong kinailangan lagyan ng dextrose ang ulo nito dahil sa sobrang panghihina. Bilang isang inang matagal na nanalangin para sa anak, hindi siya nawala ng pag-asa. Kaya ganoon na lamang daw ang pasasalamat ni Mommy Caring na talagang lumaban ang anak at kasabay nga nito ang pangako niyang walang katapusang pagmamahal at kalinga na ibibigay niya kay Ice. Bagamat hindi gaanong maingay, palaging nariyan si Mommy Caring bilang gabay, taga-suporta at tahimik na puwersa nagpalakas kay Ice mula simula.
Bilang isang batang may likas na karisma, masigla at madaldal, marami ang nag-udyok kay Caring na isali niya si Ice sa Little Miss Philippines ng Eat Bulaga. Ngunit nag-alinlangan siya dahil baka madaldal lang daw ang anak sa mga taong kakilala nito. Pero sa huli, sinubukan ni Caring na isali si Ice na bagamat hindi nauwi ang panalo, ang paglahok namang iyon ang nagbukas ng maraming oportunidad sa karera ng anak. Mula nga noon ay hindi na siya nawala sa tabi ni Ice. Ikinuwento ni Mami Caring kung paano nila pinalaki si Aiza o Ice na may matibay na prinsipyo. Anya, itinuro nila sa anak na hindi sila narito upang kumita ng pera kapalit ng kanyang pagkatao. Handa raw silang magtiis sa hirap kung kinakailangan basta't mananatiling buo ang dangal ng kanilang anak. Ipinagmamalaki rin ni Mami Caring na si Ice ay isang mabait at masunuring bata. Bagamat may 43 years ang agwat ng kanilang edad, hindi ito naging hadlang sa kanilang relasyon. Ayon kay Mami Caring, sinikap niyang punan ang puwang sa pagitan ng kanilang henerasyon. Tulad na ginagawa niya noong sanggol pa si Ice na kinakausap niya habang natutulog sa kanyang dibdib. Lagi niyang sinisigurong bukas ang kanilang komunikasyon. Wala nga raw siyang inilihim na problema kay Ice at hanggat maaari, nais niyang malaman kung ano ang iniisip ng anak at marinig ang mga dahilan nito. Inamin ni Mami Caring na siya mismo ang umaangkop at umuunawa dahil sa laki ng agwat na kanilang edad. Sa kabila ng mga akala ng iba na siya ay lola ni Ice, ayos lamang daw yun sa kanya. Ang mahalaga niya ay ang matibay nilang ugnayan bilang mag-ina. Ice Seguerra's pride, being Mommy Caring's child. Sa anumang panayam o social media post, ramdam ang labis na pagmamahal ni Ice sa ina. Bukas siya sa pagsasabing malaking bahagi ito kung nasaan man siya ngayon, na sa kailanman ay hindi siya iniwan at kung gaano siya ka-proud na si Mami Caring ang kanyang ina. Isang araw sa mahalagang alaala ni Ice mula sa simula ng kanyang karera bilang child star ay nang unang pumunta sila ng kanyang ina sa opisina ng Tape Inc., kung saan ay dumating sila ng sobrang aga. Sinabihan sila ng gwardiya na bumalik na lamang pagkatapos ng programa. Ngunit mariin daw na sinabi ng kanyang ina na kapag umalis sila ay hindi na sila babalik, kaya naman magtsatsaga silang naghintay sa kantin. Mula roon, inalala ni Ice kung gaano kasuportado ang kanyang mga magulang sa kabila ng kanilang mga unang pag-aalinlangan. Ikinuwento rin ni Ice kung paano minsan ay kinailangan pang umupo ang kanyang ina sa entablado habang siya'y umiiyak dahil sa maagang call time na alas 9 ng umaga. Bilang isang sobrang mommy's girl, agad daw siyang naiiyak kapag hindi niya makita ang kanyang ina. Kaya naman tuwing taping umuupo si Mami Caring sa gilid ng stage upang makita siya ni Ice. Laking pasasalamat sa pagkakaroon ng supportive mom, kwento pa ni Ice, madalas isipin ng mga tao na kulot siya, ngunit ang totoo, manipis ang kanyang buhok. Dahil dito, inaayusan siya ng kanyang ina gamit ang mga hairpin at nilalagyan ng kaunting beer para magmukhang buhaghag o may body ang kanyang buhok. Samantala, bagamat may mga kumalat na usap-usapan noon, malinaw para kay Ice na hindi siya kailanman nakaranas ng pang-aabuso bilang bata dahil sa maaga niyang pagtatrabaho. Lahat nga raw ng alaala niya ay masaya at sa parehong pagkakataon, kumikita siya mula rito. Malaking bahagi nga raw ng maganda niyang childhood ang kanyang mga magulang.
Tulad ng isang ordinaryong estudyante, nag-aral siya sa eskwela at nagkaroon pa ng pagkakataong maglaro sa mga kalye kasama ang kanyang mga kapitbahay. Ayon kay Ice, sinigurado raw ng kanyang ina at ama na maaari niyang itigil ang pagiging artista anumang oras na gusto niya. Ngunit sadyang mahal niya ang kanyang ginagawa. Isa itong isang malaking palaruan kung saan ang kanyang mga katrabaho ang mga kalaro niya. Minsan daw, ang pag-iisip ng isang bata ay hindi pa ganap o purol pa ang kanyang panghuhusga. Ngunit natuwa si Ice na sa kabila nito, palaging naroon ang kanyang ina para gabayan siya at sabihin kung ano ang tama o mali. Dagdag pa niya noong panahon niya, hindi pera ang pangunahing dahilan kung bakit pumasok siya sa showbiz. Sa katunayan, hindi man lang alam ng kanyang ina tungkol sa industriya hanggang sa pasukin niya ito. Ang alam lang daw noon ng kanyang ina ay nais niyang kumanta at sumayaw sa harap ng mga tao. Naroon ang labis na pagmamalaki sa ina. Sa isang Instagram post noong December 2020, ibinahagi ni Ice ang kanyang taos-pusong mensahe para kay Mommy Caring. Mahigit 2 linggo matapos pumanaw ang kanyang ama na si Decoroso Dick Seguerra. Sinabi ni Ice na sa gitna ng pagdadalamhati nila sa pagkawala ng kanilang ama, sa kanilang ina sila kumukuha ng lakas bilang isang pamilya. At noong February 2021, sa pagdiriwang ng 80th birthday ni Mommy Caring, hindi pinalampas ni Ice ang pagkakataon na bigyang pugay muli ang ina na anyay idolo niya. Ice mourns death of Mommy Caring. Wala ngang duda ang magandang mother and daughter relationship nina Ice at Mommy Caring. Nagsilbi itong inspirasyon sa marami kung saan puno ito ng pagmamahal, respeto at malayo sa intriga. Kaya naman isang malaking bahagi ng buhay at puso ni Ice ang nawala sa pagpanaw ng kanyang minamahal na ina. Inanunsyo ni Ice ang malungkot na balita sa pamamagitan ng social media nitong Biyernes, June 27, 2025. Pumanaw si Mommy Caring bandang 7:54 a.m., ngunit hindi binanggit kung ano ang sanhi ng pagkamatay nito. Kalakip ng mensahe ang isang larawan kung saan kasama ni Ice si Mommy Caring, ang kanyang asawang si Liza Diño at ang kapatid niyang si Juan Carlos Miguel. Inilarawan niya ang kanyang ina bilang matatag, mabait at may sariling tahimik na pagpapatawa at nabuhay ng buo at makabuluhan. Ayon kay Ice, simula pa noong siya'y bata pa hanggang sa kasalukuyan, hindi raw siya kailanman iniwan ng kanyang ina. Palagi itong present sa lahat ng bahagi ng kanyang buhay, mga palabas, gigs at mahahalagang yugto ng kanyang karera. Lagi rin siyang pinapadalhan ng paboritong pagkain, minamasahe kapag masama ang pakiramdam at sinigurong naroon para sa kanya kahit pa may kanya-kanya na silang buhay. Ibinahagi rin ni Ice na ang pagkawala ng kanyang ina ay parang pagkawala ng isang bahagi ng kanyang sarili. Anya, hindi lamang bilang isang artist siya sinuportahan ng kanyang ina, kundi bilang anak. Si Mommy Caring ang matapang na tagapagtanggol, unang guro, tagahanga at sandigan ni Ice. Tinanggap at niyakap daw siya ng buo, lalo na sa mga bahagi ng kanyang sarili na hirap siyang ipakita sa iba. Bilang pangako sa kanyang ina, sinabi ni Ice na mananatili siyang matatag sa kabila ng sakit at lungkot. Anya, si Mommy Caring ang nagturo sa kanya kung paano maging matapang sa harap ng mga pagsubok at hindi niya ito bibiguin.
Humiling si Ice ng dasal at pagmamahal para sa kanilang pamilya, lalo na para sa kanyang minamahal na ina. Nagpasalamat siya sa lahat na naging bahagi ng buhay ni Mommy Caring, mga kaibigan, mahal sa buhay at mga taong itinuring din siyang ina. Sa kabila ng pagdadalamhati, sinabi ni Ice na naging magaan ang kanyang loob sa pag-iisip na magkasama na muli ang kanyang mga magulang. Tinapos niya ang mensahe sa mga salitang, "Mahal na mahal kita, mama ko." Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!